Hindi lahat ng kanta basta kanta lang. May mga awitin na kapag narinig mo, para kang tinamaan sa puso, sa alaala, sa taong matagal mo nang gustong kalimutan. At ngayong gabi, viral na naman sa social media ang performance ni Belle Mariano, isang eksenang nagpaiyak sa libo-libong netizens. Ang video na pinamagatang Belle Singing Kumpas, marami din naiyak sa pagkanta ni Belle, ay hindi lang basta concert clip, kundi isang sandaling nagpatigil sa oras. Habang tahimik ang entablado, maririnig mo ang unang tono ng Kumpas. Walang malakas na effects, walang engrandeng setup, puro emosyon lang. Belle stood there, eyes slightly glistening under the lights. At sa bawat salitang ki ikaw ang kumpas pag naliligaw, ramdam mong hindi lang siya kumakanta, parang siya rin ang may pinanghahawakan. The crowd went silent. Yung tipong kahit yung mga nasa dulo ng venue, tumigil sa pag-record at nakinig na lang. Sa bawat linya, maririnig ang paghugot, ang sakit, at ang pag-ibig lahat sa isang boses. Pagdating sa chorus, sabay-sabay ang mga ilaw, sabay-sabay din ang mga hikbi. May mga fans na napayakap sa isa't isa, may umiiyak ng tahimik. Sa comment section ng video, halos pare-pareho ang reaksyon. Bakit parang ako yung kumakanta? I felt every word. Hindi ko akalaing iiyak ako dahil kay Belle. Sa panahon ngayon na karamihan ng performance puro trending dance o pa-cute moments. Ibang klase si Belle kasi nararamdaman mo. Hindi lang siya artist, storyteller siya. At ang Kumpas, parang naging kwento ng bawat taong minsan nang nawala sa direksyon ng buhay. After the last note faded, Belle smiled, yung tipong may halong lungkot at pasasalamat. She bowed and the crowd erupted in cheers. Pero kahit matapos na ang tugtugan, may naiwan pa rin sa mga puso ng nakapanood. Yung bigat, yung ginhawa, at yung pag-asang kahit saan ka mapunta. May kumpas na magbabalik sa'yo sa tamang landas. Sa bawat nota ng buhay, may kantang tatama, minsan masakit, minsan masaya. Pero tandaan mo, tulad ng sabi ni Belle sa Kumpas, laging may gabay, laging may pag-ibig na magpapatuloy. Kaya kung isa ka sa mga napaluha sa performance na to, huwag mong ikahiya. Ang luha minsan, senyales yan na buhay pa ang puso mo. This is Pinoy Hugot T V, kung saan bawat kwento may pinaghugutan. Don't forget to like, share, and subscribe para sa mas marami.